Magandang araw sa inyo mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang liver detoxification. So pag sinabing liver, ito po yung atay. Detoxification, ito po yung toxin, no? Paglinis ng atay sa mga toxin. So tanong po ito ng ating kasabong magsasabong, kasamang magsasabong, no? Na si Bandila Game Farm. Sir, ano ba itong liver detox na tinatawag nila sa ating mga pansabong? So, ito po yan, sir, no? Bago pala, no? Shout out pala dyan kay At Hinis Little Backyard Vlog, no? At saka kay Petrocab Game Farm, kay Mr. Cubs and Denmark. So, ito po yung sagot ko niyan, sir, no? Liver detox. Ang pinaka-importante sa katawan ng ating manok pansabong ay ang atay or ang liver. Ito ay may malaking epekto sa lahat ng sistema ng katawan ng ating manok pansabong. Kasi ito po yung nagtutunaw ng pagkain at pag-alis ng dumi ng sirang cells, no? Mula sa katawan ng pansabong. Kasama na ang iba-ibang internal organs niyan. Ang dugo po na dumadaloy sa atay sa pamamagitan po ng ugat na tinatawag na ang hepatic artery at portal veins. Sa hepatic artery ay dumadaloy po ang dugo. Ang dugong mayaman sa oxygen mula sa aorta na tinatawag nila. Ang dugo naman na may lamang nutrisyon mula sa pagkaing dinudurog sa maliit na bituka, yung sa small intestine. Pag nadurog na yung pagkain sa small intestine, mapupunta na yan sa atay. Dumadaloy, no, sa portal vein niya. Isa sa pinakamalaking tungkulin na ginagampanan ng atay sa katawan ng ating manok pansabong ay ang linisin ang harmful na chemical na nasa kinakain at tinuturok at iniinom ng ating manok pansabong. Pag sinabi nating tinuturok po, ito po yung mga vitamins and minerals na sobra na hindi na kailangan sa ating manok. Kaya nga, mayroon tayong mga gamot sa mga liver detoxification. Toxic po yan pagka nasobra. Ayan.
And then, sa kinakain nila, naglalagay tayo ng mga additives, di ba? Kaya kung ano-ano na lang na additives yung binibigay natin, so, sinasala yan, napupunta sa atayan dahil doon dumadaan yung lahat ng chemicals. Ayan. Iniinom. Ito po yung nagpapainom po kayo ng ano, ng mga vitamins yan. Minsan steroids pa. No? Mga testosterone. Sobra. Ay, ang naglilinis po niyan, yun po yung atay po ng ating manok pansabong. Kaya, kung malinis ang atay, maganda ang daloy ng dugo, healthy ang manok. At saka, pag pinakain ninyo, lalo na sa laban, kung healthy ang atay niyan, yung pagkain na binibigay ninyo ng mga pang-kondisyon, lalo na 3 days before the fight, di ba? Tinataasan ninyo yung inyong energy ng pagkain ninyo, yung glycogen mismo na nasa atay po ay lalabas yan, magiging power yan. Power po ang lalabas. Yung mga fructose na binibigay ninyo, mako-convert into energy yan pagka malinis po ang atay. Kaya mag-detox kayo. Ayan. So, para po sa ating mga kasabong dyan, no? Baka hindi ninyo alam o marami namang nakakaalam na mayroon tayong mga gamot na pang atay, mga liver detox talaga. Ang tanong mga kasabong, kailan tayo magpainom ng panlinis sa atay ng ating manok pansabong? Okay. Pagdating po sa pre-conditioning, before mag-condition, 7 days before conditioning, bigyan nyo na ng liver detox. Kasi napakahirap pong i-kondisyon ang manok kapag maraming toxin ang kanyang atay. Ayan. So pwede kayong gumamit po ng gamot. Mayroon tayo mga Pit Cobra, Vigor Liver, Liberton, Liberator, basta pang atay ng manok. Marami dyan. Magtanong po kayo sa ating mga poultry supply dahil available po yan. Ayan.
Or bahala na kayo kung anong gagamitin ninyo. Ayan, studied talaga yan ng mga veterinarian natin. Kaya yan binibinta sa inyo. As long as kung nagturok kayo or nagpainom kayo ng gamot, kailangan mag-liver detox kayo before kayo maglaban. Or kung alam ninyo na nagturok kayo or nagpainom kayo nito, linisin ninyo yung atay na ating manok pansabong. Ganun po. Kasi ito po yung isa sa medyo hindi natin pinagtutuunan ng pansin, no? Baliwala lang sa atin, ano? Pero ngayong alam nyo na, gumamit din kayo nito. Yung pang liver detox, panglinis po ng atay ng ating manok pansabong. Dahil dito nag-umpisa yung pagiging malakas at mahirap patayin ang inyong manok pansabong. Maraming salamat pala sa Bandila Game Farm, no? Nasa Boso-Boso yan sa pagtanong ninyo. Ito po si Laban Sabungero. Marami pong salamat sa inyo.